Mga bisita, may handa ang magaganap. Wow, mabusog talaga ako dito sa dami ng handaan.
Alam niyo ba ang San Diego na pinaglapitan sa akin ay tinirhan ko ng dalawampung taon? Sapat na ang dalawampung taon para makilalang lubos ng isang bayan. Ha! Ang mga Indio, sila ay may hamak lamang at mababang uri nilalang.
Alam ba ninyo ang dahilan ng pagtatanggal ni Padre Damaso bilang kura paroko sa loob ng dalawang taon?
¿Qué quieres decir?
Hindi dapat nakikialam ang Haring Espanya sa pagpataw ng parusa.
Nararapat lamang sa pananaw ng Kapitan General na ipinataw na parusa sa iyo, sapagkat ipinahukay mo at ipinalipat mo ang bangkay ng isang marangal na lalaki na pinagbintangan ni Aguirre sa
Nawawala ang mahalagang kasulatan.
Tigilan ninyo yan. Narito tayo upang salubungin ang hirata galing sa Europa, hindi upang mag-away.
Señores, señora, me siento honrado de presentarles a todos ustedes Don Crisostomo Ibarra, kagagaling lang niya sa Espanya.
Si Padre Damaso ang kura sa bayan, ang matalik na kaibigan ng aking ama. Eres hijo de Don Rafael Ibarra? Subalit, kilala ko iyong ama. Siya ay isa sa pinakamarangal na lalaki dito sa Pilipinas.
Salamat po.
Senyor Ibarra, mga gaano po kayo katagal na wala sa Pilipinas?
Mga, mga pitong taon na po.
Maaaring nakalimutan na ninyo ang bansang ito.
Tila po yata ang bayan ko nakalimot sa akin. May isang taon na po akong hindi tumatanggap ng balita galing dito. Ang katulad ko po ngayon ay isang dayuhan, ni hindi ko alam kung paano at kailan namatay ang aking ama.
Nasaan po kayo? Bakit po kayo hindi tumilegrama?
Nasa Alemanya po ako ng kabilang taon.
Senyor Ibarra, kayo na maraming bayan ang naglalakbay. Ano nakita nyo na mas madami?
Napansin ko po ang kasaganahan o kahirapan ng isang bayan ay utang sa pagpapasakit o pagdadamot ng kanyang mamamayan.
Yan lang nakita mo? Pwes, nag-aaksaya ka lang ng pera na ginasta mo. Kahit sinong gago, alam yan.
Senyores, huwag kayong magtaka sa aming kura. Ganyan po niya kami tratuhin noong araw.
Ibarra, anak, maligayang pagdating sa ating bansa. Kumusta inyong paglalakbay mula sa Europa?
Salamat po, Kapitan Tiago. Maganda po ang aking pinag-aralan sa ibang bansa. Ngunit sa aking pagbabalik, marami akong gustong malaman tungkol sa ating bayan, lalo na tungkol sa aking ama.
Hi, Ibarra. Marami na nagbago rito. Ngunit, magpahinga ka muna. Bukas, makakasama mo na si Maricar sa pesa. Sigurado matutuwa na sa iyong pagbabalik.
Salamat po. Sabik-sabik na akong makita siyang muli. Ngunit gusto ko munang alamin tungkol sa aking ama. Ano pong nangyari sa kanya?
Ikaw pala, Ibarra. Bakit ka nandito sa labas at pagala-gala?
Ikaw pala, Tenyente. Ako'y nagpapahangin lamang dito at nagmamasid sa mga magagandang tanawin.
Mag-ingat ka sa iyong pagmamasid at baka matulad ka sa sinapit ng iyong ama.
May alam po ba kayo sa aking ama? Sinubukan ko magtanong kanina sa pigi, ngunit walang sumasagot sa akin.
Sa iyo ko lamang ito ikukwento, ngunit huwag mong ipagsasabing sa akin mo ito nalaman. Kagalang-galang na tao si Don Rafael, bagamat mabuting tao siya. Siya ay mayroon pa ring kaaway, halos lahat ng kagalit niya ay mga Kastila at mga pari.
Guro, paano ko po kayo matutulungan?
Senyor Ibarra, kulang po kami sa gamit at suporta mula sa pamahalaan. Mahirap turuan ang mga bata kapag kulang kami sa aklat at maayos na silid-aralin.
Hindi ito tama. Sisikapin ko makatulong.
Padre Salve, tila masyado kayong abala sa pangangalaga ng kaluluwa ng bayan.
<laughs> Ginoo, ang kaligtasan ng kaluluwa ay higit na mahalaga kaysa sa pisikal na seguridad. Ngunit kung inyong tatanungin, bakit tila hindi ninyo kan- kayang sugupin ang mga tulisan sa bayan?
Huwag niyong isisisi sa akin. Hindi ba't ang inyong simbahan ay mas may impluwensya sa mga tao? Kung gugustuhin niyo, madali kayong makakahanap ng impormasyon tungkol sa mga tulisan.
Aba, Ginoo, ang aking tungkulin ay patnubayan ang mga tao sa kanilang pananampalataya, hindi ang maging espiya para sa inyo.
Padre, huwag kayong magkunwari. Alam kong mas marami kayong alam kaysa sa inaamin ninyo.
Bakit ka bang nagpapatalo kay Padre Salve? Isa ka bang duwag?
Hindi ito tungkol sa tapang, Doña Consolacion. Ang simbahan ay may sariling kapangyarihan. Hindi madaling kalabanin si Padre Salve.
Wala kang silbi. Isa kang gwardiya ng sibil. Ngunit mas mas kapangyarihan pa rin ang payat na pare.
Tandaan mo, Dunya, hindi ako natatakot sa kanya.
Diyos ko, wag! Wag, wala akong kasalanan!
Crisostomo, hindi mo ba ipapatuloy ang mga plano ng iyong ama?
Opo, Padre. Itutuloy ko ang kanyang pangarap, ang pagpapatayo ng paaralan sa San Diego.
Hindi mo alam ang panganib ng iyong ginagawa.
Kailan kaya ako makapiling muli ni Ibarra? Napakaraming nangyari.
Huwag kang mag-alala, Maria Clara. Bukas magkikita na kayo sa pigil. Crispin! Basilio! Ang mga anak ko, nasaan na kayo?
Tia Isabel, sino ang babaeng iyon? Tila nawawala sa kanyang sarili.
Yan ang mahirap na si Sisa. Nawawala ang kanyang mga anak. Kawawa naman siya. Hanapin ko kayo, mga anak ko! Hindi ko kayo pababayaan!
Kahit ilang taon ang paulit-ulit, hihintayin kita, Crisostomo.
Ikaw ay bata pa, Maria, kung kaya't pinapalaya na kita.
Ganon, no, hawakan mo ako, damhin mo ang
Pag-ibig ko sa'yo. Oh, ikaw ang pinakamagandang dalaga na aking nasilayan. Magulong mundo'y
老天保佑，金山银山前路有。老天教授别管江湖龙虎斗。老天叮嘱这辈子丢。老天就怕三十六雷总打球。魑魅魍魉总出现在秋收后。魑魅魍魉总出现在秋收后。
Aw.
一棍铲除
Ngayon, man tanawon. Ngayon, ngayon, ngayon. Diyan, dyan ba dyan? Tama. Dire na.
因果。
Yahak lang yun. Men, motor men.
因果。因果。
Nay nuno.
如果放角落潜伏恶鬼，分分钟一棒。如果提心中恶念超过善的话，没办法。
Okay na dito.